Hey, what's up mga katropa? We're here na in Nueva Vizcaya and ready to roll on. We're going na, going to Tuguegarao City, my province. Nag-i-English eh, no? Ang aking probinsya na halos ayaw kong uwian dahil napakalayo. Ito, oh, mga tindahan dito. Ayan, oh. Oh, ito, Nueva Vizcaya to. Ayan, mga tindahan ng mga sari-saring mga walis, duyan. Meron pang mga lambat, oh. Oh, kasi may ano dito. Merong dagat. <laughs> Going na. And ang biyahe pa namin ay 4 na oras pa daw, sabi ni Google Map. Oh, ito oh. Kabaan na to, Nueva Vizcaya pa to. Kabababa lang namin ng Santa Fe, hindi ko na blinag, mga katropa. Kasi may nakabukas sa pintuan. Saan kaya yun? Putik, hindi sa akin. May bukas. Lo, may bukas ah. Isipin nyo mga katropa. Ano na? Meron ng 6 na oras akong tumatakbo. Pero still, lagpas naman na tayo ng kalahati. Lagpas naman na ako ng kalahati. Eh, mga tindahan dito oh, sa Nueva Vizcaya. Oh. Sa baba naman na ako. So mamaya na lang mga katropa, pagdating ko dun sa amin probinsya mismo. Mamaya na lang update ko kayo mga katropa.
A few moments later.
Hey, what's up mga katropa? Nandito na ako sa ano, Nueva Vizcaya pa rin. At ang nakakasakop daw ay Jandi. Dito, mapag dito mga katropa, oh. Ano, pagi. This is part of Nueva Vizcaya pa rin. Pa din. Umaga na tayo mga tropa. Tumatakbo ko ng ano na, ng mga may 10 hours na. Nueva Vizcaya. Approaching na tayo sa isa sa pinaka malaking province ng Cagayan Valley is Isabela. Ito na daw yung boundary, Jandi. Then Isabela na. Ayan, ang pag, oh. Sa bundok, oh. Ito na naman mga tropa, oh. Yung mga gapang na mga truck dito. Kaya ang hirap pa namang umovertake sa ganyan, no? Na meron ding mga taas kurbada pa. Ang hirap, oh. Kung o-overtake mo yan. Gapang yan, yung mga ganyan malalaking truck. Pero hindi naman, no? Yan sa 18 wheeler. Kaso loaded lang talaga. Mga itong Victory Liner, hindi maka-overtake, oh. Tsaka isang SUV doon sa unahan niya. Nueva Vizcaya pa rin tayo. Umuwi ako ng mga katropa ng solo lang. From Cavite to Tuguegarao. Eh, di Bonggol. Di ako Bisaya mga katropa. Expression lang. At sinusundan natin yung truck. Ayan mo, mga bahay, oh, sa tabi ng bundok. Diba? Too risky. Nakakatakot, baka magkaroon ng landslide, matabunan yung bahay. Diba? Alam mo, huminto na yung truck. Oh. Tumabi. Victory Liner, hindi siya maka-overtake. Namang hindi natin pwedeng businahan yan.
Ano nangyari sa truck na yan? Ay, grabe, gapang talaga siya. Langanin overtake natin yan mga katropa kasi kuha na itong may isang SUV doon sa likod niya at itong bus. At ang likod ko, ang balikat ko mga tropa, ngalay na. 10 hours na akong tumatakbo. Ayan oh, mga bahay oh, sa gilid ng bundok. Oh. What if mag-landslide dyan, no? Ah, nakakatakot, no? Oh. Yung mga zigzag na naman dito kanina, dire-diretso yung kalsada eh. Mga katropa. Balikan ko kayo mamaya pag nasa oh, mga bahay, oh. Sa likod ng bahay, bundok. Balikan ko kayo mamaya mga katropa, ha? Pag nasa Isabela na ako. Or nandun na sa Tuguegarao City. Mamaya na lang mga katropa. What's up mga tropa? Ito na, Isabela na tayo. Welcome to Isabela! Ngayon oh. Teka, one to lang. Wait lang, wait. Ayun oh, Isabela! Mga katropa oh. Kita mga tropa. Ayan mga tropa oh, Isabela. Dito. Ano ba nasusunod? Welcome to Isabela, oh, thy will be done. Pwede sana magpalipad ng drone dito. May checkpoint dito. Isabela na tayo mga tropa. Nakita nyo naman kanina, welcome to Isabela. Ito may checkpoint. May pulis. <laughs> Isabela na tayo. At ang oras pa is 2 hours and 37 minutes, sabi ni Google.
At 130 plus kilometer pa. To ano yan ha? To boundary ng Isabela at ay hindi boundary, to Buntun Bridge na going to Tuguegarao City. Pagdating naman ng Buntun Bridge to Tuguegarao City mga tropa, eh mga 20 minutes na lang, nandun na tayo sa baryo namin sa Abucay. Ayan o, Cordon Barangay. Grabe, may 11 hours na akong bumabiyahe mga tropa. At medyo ang 2 hours na rin. Pero kakayanin na natin to. Parating lang doon, sabay pahinga. Mamaya, paliliparan natin ang drone natin. Ko pala. Isabela Road to. Marami tayong inovertakean kanina. Mga malalaking truck, mahaba. Oo, gapang. Kasi mga yan, oh. Ayun, oh. Mga loaded yan mga yan, oh. Ayun, oh. Loaded yun. Ha? Mga tropa. Eh, na araw, oh. Sumilay na. Grabe sa Tagalog, no? Sumilay. Kahit hanggang dito, doon sa amin, sa Tuguegarao, merong Camellia ni Villar. Mga tropa. Mamaya na lang mga tropa ulit ha. Pupunta na lang ako si mamaya. Mamaya na lang. Update ko kayo. Doon na siguro pagdating na sa amin. May mga tangke oh. Yan na mga tropa. Hey, what's up mga tropa? Kita nyo yan? Yung pag. Oo. Tayo nyo yung pag. Nasa bypass tayo ngayon. Alam mo, hindi ko lang natanong kung anong bypass ito. Ah, bypass ng ano to? Quirino. Ang tagos sigurado nito is Quezon. Grabe yung pag dito. Oh. Pero hindi Quezon mga katropa na ano ha, sa Quezon na, sa South ha. Ibig sabihin, bayan lang dito sa Isabela, yung Quezon.
Ito naman na nagpapaganda rin sa mga dinadaan natin, yung may mga bypass. Kasi hindi na tayo pinadadaan sa mga bayan-bayan. Kumbaga talagang mga highway lang tayo. So, naabot na tayo ng umaga. Kaya may mga <laughs> tricycle na. Ayan o. Mapagi dito. Fog. May araw oh. Pero as usual, malamig ang hangin. Nasa Isabela pa rin tayo. Malapit na tayo sa Tuguegarao City. So, mamaya lang na mga tropa ulit ha. Mamaya ako na talaga i-update pagdating ng Tuguegarao City. Nakita ko lang sa inyo yung pagi doon, mapag doon kanina. Mamaya mga katropa, see you later. What's up mga katropa? Andito ulit ako nagbabalik. Ito na no, mapag na naman dito. Nasa Aurora tayo. Isa sa mga bayan ng Isabela. Marami ng ano dito. Maraming mga tanim. Ayan o, overtake tayo. Ayo de Pongo. <laughs> Ayan na. Eh, oh, ba't mga katropa binabalikan ko kayo? Siyempre, para i-update lang kayo ng pakonti-konti. Oh. Aurora, isa sa bayan ng Isabela na nasasakop ng Isabela ito. Ayun yung arko, hindi ko na ano ang kanina. Update ko kayo mamaya pag nasa Tuguegarao na ako. See you later, mga katropa. Hey, what's up mga katropa? Update lang. Approaching na tayo ng ano, ng Enrile. Eh, napasok na yata tayo ng Enrile. Na. Yung pala term kasi, pakabong kapag kakabayaw. Pero dito, ang kaya kita at kita sa mga tayo ating ano, ma-overtake tayo. Saan nyo <laughs> Tanging expert ang gumagawa nun. Ayan na yun, yung Tabuk, Santa Maria, going to Tuguegarao na tayo. Wala pa palang Enrile, pa Santa Maria. Yan na yata yung last na bayan ng Isabela. Then, Enrile, Cagayan, Isabela pa rin, mga katropa. Marami kasi ko stop over. Kaya inaabot na tayo ng ano. Oh, wala pa naman 12 oras. Pero anong pa lang naman pala. 11 hours. Walang kapalitan. <laughs> Hindi, ako lang, solo lang talaga. Solo driver. Ayan o. Oh, kita niyo yan? Mga binibilad na mais yan, mga katropa. Ha? Palay pala. <laughs> Talagang pag sa probinsya ka, talagang walang traffic. Depende kung nasa highway ka. Kasi may mga bayan-bayan na rin dito na traffic na rin. Para ka na rin nasa city, sa Manila. Ayan o, mga nakabilad na. Mga mais naman ngayon yan. O, mais. Isa ba? Laya ka, ilo ba? Overtake tayo mga katropa, oh. Ayan o, mga UB dito. <clears throat> Ano, mga nakabil. Mga ano yan, oh. Mga pananim nila, mga ano yan, mga inani. Na.
So, mamaya na lang mga tropa ulit ha. At malapit na tayo sa Tuguegarao. Mga around 40 minutes, Tuguegarao na tayo. Update ko na kayo mamaya, no? Pag nandun na sa bayan ko. Pinakabayan ko. I see you later mga katropa. At maraming ano dito. Para na palang EDSA to. Maraming malubak. Patong-patong na espalto. See you later ha.